Ano nga ba ang mga requirements na kailangan mong kunin bago ka mag-apply papuntang Taiwan? Tadyahaw! Yo, what is up sa inyo mga guys? Kamusta kayo? By the way nga pala mga guys, mga tol, para sa mga bago dito sa aking Facebook page, ako nga po pala si Mekong, isang OFW dito sa Taiwan. Madaming utang. Long time no vlogs tayo mga guys kasi medyo nag-adjust pa yung katawan natin tsaka yung panahon dito sa trabaho. For today's view nga pala mga guys ay papunta kami sa aming company ngayon at ito yung company na napasukan ko dito sa Taiwan. Bali yung napasukan nga pala nating company dito sa Taiwan ay medyo stricto sila sa cellphone. Bawal tayong gumamit ng cellphone sa loob ng trabaho. Disclaimer lang tayo mga guys, mga tol, yung babanggitin ko pong requirements dito ay based lang po sa aking experience. Bago natin ilatag yung mga tips mga guys, bibigyan ko muna kayo ng magandang balita. 'Di ba sa atin sa Pinas, ang OT ay libre. Dito po sa Taiwan, hindi. Ang OT po dito, ang bayad niya is 1,500 NT. Sa loob lamang po yan ng 8 hours. O, di ba guys? Convert nyo nga sa peso yan, oh. Parang sahod ko na ng 3 days sa Pinas yun, ah. Kaya sa mga nangangarap mag-Taiwan dyan, laban lang ng laban mga guys kasi para to sa pangarap natin. So okay na tayo sa pampagana mga guys. Sa susunod na video naman ay babanggitin ko yung mga gastos at sweldo namin dito sa Taiwan. Tips number 1, bago kayo pumuntang mga agency mga guys, dapat kompleto na kayo sa mga requirements para hindi sayang ang pagod at saka gastos. Halos lahat na kasi ng agency sa atin dyan sa Pinas mga guys, kapag nag-apply ka sa kanila or nagpa-line up ka sa kanila, kukuhanin na yung ibang documents mo. Tips number 2 tayo, magbaon kayo lagi ng mahabang mahabang pasensya at madaming madaming pangarap kasi yan ang magiging lakas nyo. Para may lakas kayong magpuyat, may lakas kayong bumiyahe, may lakas kayong pumila, may lakas kayong ngitian yung mga masusungit na staff at security guard ng mga agency guys. <laughs> Tips number 3 natin mga guys is sumali kayo sa mga Facebook group. Doon nakalagay yung mga or nagko-comment, nagpo-post yung mga may problema sa mga documents nila. Sigurado ako makakatulong sa inyo yon mga guys. Ang tips number 4 natin is mag-iingat kayo sa mga scammer ngayon. Sobrang daming scammer ngayon sa Manila. Meron kaming kasabayan noon, taga Isabela daw siya. Meron daw siyang kausap na agent, pinagpapamedical na. Nung magpapamedical siya, hinanapan siya ng recommendation ng agency. Nung hinanapan siya, wala siyang maipakita.
Ang masakit nito, nakapag-down na yung tao sa agent.
Nung kukontakin niya na yung agent niya, wala na, nakablock na siya sa Facebook. Hindi niya na makontak yung agent niya kasi scammer yun mga guys.
Ilalagay ko po sa comment section yung mga list ng mga legit na agency dyan sa Pinas.
Tips number 5 natin is, wag na wag po kayong mag-i-stick lamang sa iisang agency. Share ko lang sa inyo yung nangyari sa akin mga guys noong November. Meron na pala akong agency noon mga guys, mas nauna pa kaysa yung agency ko dito at meron na din akong company na napasukan.
Bali tapos na din yung aking PDOS, tapos na yung aking medical, tapos na lahat-lahat. Bali TECO na lang ang inaantay namin. Ang ibig pong sabihin ng TECO is Taipei Economic and Cultural Office. Ito na yung last step mga tol para marilisan ka na ng visa at magkaroon ng plane ticket papuntang Taiwan. 4 months kong inantay yung update ng agency na yon hanggang sa nabalitaan namin na humina daw yung company, ganito ganyan. So ang ginawa ko niyan mga guys is nag-decide akong mag-plan B, nag-apply ulit ako sa iba't ibang mga agency. Siguro may mga 4 yata or 5 pa akong pinuntahan na agency. Nagpa-line up po ulit ako doon, nagpasa ng mga documents. Medyo nawawala na din ako ng pag-asa noon kasi nasa 32 na ako mga guys. Medyo nahihirapan ng mag-apply. Ang kinukuha kasi ng mga agency ngayon is yung mga mas bata. Pero syempre may baon tayong pangarap sa buhay kaya pinagpatuloy ko lang. At sa tulong ng dasal, sipag at tiyaga, na-select din tayo guys, awa ng Diyos. Ang tips number 6 natin mga guys is ito yung medyo mahirap tanggapin sa ating sarili. Kung kayo po ay colorblind, medyo mahihirapan po kayong mag-apply sa mga agencies natin dyan sa Pinas. Kaya ang payo ko po sa inyo, tignan nyo muna guys kung colorblind kayo bago kayo mag-apply. At ang last tips natin mga guys is ito, yung mga reklamador <laughs> dyan na katulad ko. Iwan na po natin yan, yung ugaling yan dyan sa Pinas. Kasi ang trabaho po dito sa Taiwan, bakbakan, time is gold po dito. At ang importante po sa lahat is marunong tayong makisama. Pakikisama sa trabaho at pakikisama sa mga kapwa nating Pinoy. So ayun na nga mga guys, tapos na tayo sa basic tips natin. At kung sa tingin nyo may hindi pa ako nabanggit, lalong-lalo na po yung mga ex-Taiwan, paki-comment na lang po sa baba para makatulong sa mga kapwa nating aplikante. Dako na po tayo sa requirements mga guys. Ilalagay ko na lang po siya sa screen para pwede nyo po siyang i-screenshot. Kung may mga katanungan po kayo, pwede nyo pong i-comment dyan sa baba at sasagutin po natin lahat yan. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, paki-like and share, like and share, like and share. Samahan nyo po akong tuklasin ang ganda nitong Taiwan. Libutin natin ang Taiwan soon guys. Huwag na huwag kayong mapapagod mag-apply, tiyagaan nyo lang. Sabi nga nila, ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka nga naman mananalo kung hindi ka tataya? Pero alam nyo ba kung anong pinagkaiba ng dalawa? Sa sugal, pag natatalo ka na, pwede ka nang huminto. Pero sa pag-abot ng pangarap, pag huminto ka, doon ka palang matatalo.